Nasa waiting area. So give me 20 seconds on the clock, please. Madalas, anong oras tinatamaan ng antok ang mga taong nasa opisina? Saktong oras. Go.
10 p.m.
Parte ng manok na makunat.
Pass.
Prutas na makatas.
Pass.
Birthday gift ng OFW sa kanyang anak.
Sapatos.
Kilalang scientist sa history.
Isaac Newton.
Parte ng manok na makunat.
Paa.
RJ, tignan natin kung ilang prutas na nakuha mo. So madalas, anong oras tinatamaan ng antok ang mga taong nasa opisina? Sabi mo, alas 10.
Graveyard. Call center, call center.
Alas 10 pa. Sabi ng service na alas 10 ay, <laughs> wala, masyado mo na. Nakauwi na siguro. Parte ng manok na makunat, sabi mo, ipaa. Survey says, nice one. Prutas na makatas. Hindi natin nabalikan. So, birthday gift ng OFW sa kanya anak, sabi mo, sapatos. Sabi ng survey dyan ay, meron. Kilalang scientist sa history, ang sabi mo ay si Isaac Newton. Ang sabi ng survey ay, meron. 46 points, RJ. Let's welcome back Carl. Carl. Good luck, Carl. We can do this. We can do this. Let's go. Now, balitaan lang kita, si RJ ay nakakuha ng 46. Ibig sabihin, 154 to go.
Ay, <laughs> 154.
Okay?
Okay.
At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni RJ. So please give me 25 seconds. Madalas, anong oras tinatamaan ng antok ang mga taong nasa opisina? Go.
Alas 3 ng hapon.
Parte ng manok na makunat.
Leeg.
Prutas na makatas.
Pakwan.
Birthday gift ng OFW sa kanyang anak.
Cellphone.
Kilalang scientist sa history.
Einstein.
Carl, 154 ang kailangan natin. Ito, kilalang scientist sa history. Sabi mo siyempre, si Albert Einstein. Ang sabi ng survey dyan ay, top answer, 102 na lang. Birthday gift ng OFW sa kanya anak, sabi mo cellphone. Ang sabi ng survey dyan ay, ang top answer ay laruan. Prutas na makatas, sabi mo ay pakwan. Ang sabi ng survey natin dyan ay, top answer, 23 to go. Parte ng manok na makunat, sabi mo'y leeg. Ang sabi ng survey dyan ay, boom! Ang top answer ay paa. Paa. Number 2, balon-balunan. Isa na lang. Madalas, anong oras tinatamaan ng antok ang mga taong nasa opisina? 13 to go. Ang sabi mo, 3 p.m. Pero ang sabi ng survey natin ay, Ay, sayang!
Sayang!
Ang top answer ay alauna kasi bagong kain.
Sayang!
Sayang, Carl. Pero anyway, congratulations din, nanalo pa rin naman kayo ng 100,000 pesos. Guys, mahusay, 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 mahusay. Thank you very much. Muli, maraming salamat sa inyo at congratulations.
Thank you.
Pilipinas, ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.